A day in my life dito sa akong kwarto. Ito na nga, no, bago tayo matulog ay siyempre tayong mga babae, mag-uorasyon muna tayo. At dahil nga yung ating buhok ay naglalagas, remedyohan natin, maglalagay muna tayo ng rosemary oil. Sabi nga nila, nakakakapal daw ng buhok itong rosemary oil. At syempre, na medyo matagal-tagal na rin ang aking paggamit nito. Nakikita ko naman yung resulta. Marami na akong baby hair na natubo sa aking ano, sa aking tawag dito, doon sa tuktok na aking ulo, yon. Maraming baby hair na ang tumutubo at nakikita ko naman ang result niya. Maganda nga talaga at ang ano nga pala, ang rosemary oil ay nakakabawas sa ano, paglalagas ng buhok. At dahil nga yung aking buhok ay marami siyang maglagas, yung tuwing ligo ko ay napakadami talaga. Yun yung gamit ko. Hindi na masyado siya naglalagas. At ito na nga, no, tapos na ang ating pag-a-apply sa ating buhok. Huwag naman nating kalimutan, syempre, mag skincare, kunwari, charot. Mag-skincare daw tayo, be. Para naman kahit paano eh bumanat-banat ang ating mga wrinkles, wrinkles. Kahit paano naman ay mababawasan ang ating mga wrinkles at ang ating tawag, ang ating mga pimples. Ewan ko ba? Nagkakaedad na ako eh, andito pa rin yung pimples ko. Hindi nawawala. Ay, nako, kailan kaya ito mawawala itong mga ano na to? Hindi ako tinatantanan. Buti pa ang pimples ay may forever. Charot! Ayan, naglalagay na ako ng aking cream serum. Pants lang po ito, night cream siya. Sus, ang dami ko nang ginagamit na cream sa aking pagmumukha. Wala effect man pa rin. Ay, nako. Iwan ko lang, inuubos ko na lang nga ito eh. Para maubos na to ang aking mga cream-cream dito. At ito na nga, no, sa pangalawang pagkakataon, maglagay naman tayo ng night cream sa ating liig na ano.
Kahit maiksi yung leeg natin, lagyan natin ng cream yan para magpantay ang kulay sa ating mukha at ang ating leeg, hindi yung zebra ang kinalabasan. Ayan. Kahit maiksi yung ating leeg, syempre i-moisturize pa rin natin yan ang ating leeg. O, diba? Para naman kahit paano ay wala man lang masyadong kulubot. Uy, sus Ginoo. At sa pangatlong pagkakataon, no, <laughs> ang dami kong orasyon sa buhay bago matulog, do, diba? Di madali maging babae, oy, kala nyo lang. Eh, siyempre, ang atin namang kamay, i-moisturize natin yan. Huwag talaga natin kalimutan bago matulog, mag-moisturize tayo sa ating kamay, sa ating braso, atong i-moisturize talaga yan. Kasi sa araw talaga eh, siyempre lagi tayong nasa kusina tayo, nagbabasa, laging basa yung kamay natin sa paghuhugas ng mga hugasin natin. Siyempre sa pagluluto, di ba? Every night yan guys, minomoisturize ko yan ang aking kamay. At dahil tapos na nga tayo, no, magpapaalam na ako at mag-good night sa inyong lahat. Good night, people. Thank you for watching. Sana masarap ang tulog nyo. Bye-bye.